First time lang talaga namin ni Vera na makasakay ng eroplano, kaya tara, samahan nyo kami sa naging experience namin. At tignan nyo naman kung sino yung kasama namin bumiyaheng lumipad papuntang Manila. Sobrang aga nga namin umalis ng bahay, mga 8 o'clock, kasi 10:30 yung boarding time namin sa Iloilo Airport. Almost 18 years nga nung huling apak namin sa Manila. At ngayon nga lang kami talaga ulit nagkaroon ng pagkakataon na makabalik ulit dito. At halos kalahati nga ng buhay namin eh dito nga sa Manila. Kaya sobrang namimiss namin makabalik ulit dito. Bago nga kami makapasok dito, eh pinakita muna namin yung mga tickets namin at ID. At sobrang aga nga nagpabook ni Vera ng ticket, mga June siguro. Kaya nakuha lang namin ng 2,700 each at round trip ticket na yan. Sobrang laking tipid talaga kapag bumili ka ng ticket ng maaga. Sobrang saya at excitement nga yung nararamdaman namin dito ni Vera kasi finally ma-experience na din namin sa wakas yung makasakay ng eroplano. Isipin man nila na OA kami pero sobrang titreasure talaga namin ni Vera yung naging experience namin dito. Sobrang thankful ko nga kasi yung nakuha ko pang number seat ay malapit sa bintana.
To fasten, push ends together. Tighten seatbelt by pulling loose end.
Grabe, ang sakit pala sa tenga, no? Para ka mabibingi sa sakit eh. Ayun pala yung feeling na sinasabi nila. Pero after nun, mawawala din naman. Since malapit nga ako dito sa bintana, hindi ko talaga inalis yung mga mata ko. Kahit na may times na sobrang liwanag na. Yung mga ulap na lang talaga makikita mo dito sa itaas. Dati nung bata pa lang ako, iniisip ko kung ano ba yung ulap. Solid ba to o nahahawakan? Parang cotton candy ba yung texture nito? Yung mga ganong isipin ba? Pero in reality, gas lang talaga siya. Sobrang curious nga ako kung ano ba tong mga lugar na nadaanan namin. Grabe, sobrang ganda talaga tanawin sa itaas. Wala ka na talagang masasabi kundi mapapa-amaze ka na lang sa mga creation ni Lord. Mga 50 minutes lang naman yung travel time. At dito na kami sa Ninoy Aquino International Airport. Grabe, puros mga building yung matatanaw mo dito sa itaas. Anyways, November 14 nga pala kami bumiyahe. Kasama namin yung sister namin na si May. Sinama namin siya para may taga-picture kami at video char. Then November 15, ayun na yung time na ipapasa ni Vera yung entry niya dun sa Cake Fiesta Manila. Kaya sa mga customer namin, ito yung rason kung bakit namin natanggihan yung mga orders nyo. Sobrang dami nga sana magpapabook sa amin. Kaso ayun nga, nag-schedule na talaga kami ni Vera na hindi kami tatanggap ng mga orders. After namin makuha yung bagahe ni Vera, eh sumakay kami ng taxi papunta dun sa condo na kinuha namin ni Vera. Mga 30 minutes nga lang yung biniyahe namin. At dito na nga kami sa Shell Residence, Pasay, Metro Manila. Sobrang convenient nga na dito kami kumuha ng pagsistayan namin. Kasi sobrang lapit nga lang doon sa SMX Convention Center, kung saan doon gaganapin yung Cake Fiesta Manila. Although medyo pricey nga yung nakuha namin, pero sobrang ganda at sobrang convenient na magstay dito. So yan, na-meet namin dito si Madam. Binigay namin sa kanya mga ID. Kasi mag-check-in na nga kami. Tinanong pa nga ako ni Vera kung anong floor daw yung gusto ko. Then sabi ko sa kanya, nasa middle lang, hindi sobrang taas, hindi rin sobrang baba. Pero ayun nga, yung nakuha namin yung 14th floor. So yan, kumpleto na nga lahat dito. Ito may mga lutuan. So yan, may pailaw pa nga dito. Grabe, high-tech na talaga. Meron ding rice cooker, heater, mga utensils. Then ito nga yung kanilang CR. Malinis naman, may automatic washing machine. Pwede na din sa 10 out of 10. At meron din sila ditong ref at microwave. At syempre, meron din silang unli YouTube at Netflix dito. Kaso yun lang, medyo nakaka-stress lang yung wifi signal nila. At syempre, ang pinakagusto ko sa lahat ay meron silang king size bed dito. Kasyang-kasya kaming tatlo dito. At sa labas nga, ito nga yung bubungad sa'yo. Grabe, sobrang nakakalula. Pero solid na din kasi tanaw na tanaw mo lahat. After nga namin magpahinga saglit, eh napagdesisyonan nga namin lumabas para mag-lunch. Kasi pasado alas 12 na nga to. Sumakay nga kaming tatlo dito sa taxi papunta sa MOA kasi ito nga yung malapit na mall dito. Actually, pwede siyang lakarin from dun sa ini-stayan namin. Medyo malapit lang talaga kasi. Tapos ayun, naglakad-lakad lang kami sa seaside. Then dun nga kami sa food court ng MOA kumain. Grabe, umabot na 700 yung binayaran namin dito. Lunch pa lang yun, kaya sabi namin mag-grocery na lang kami dito sa SM. Since 8 days nga kami dito sa Manila, kailangan talaga namin mag-stock ng mga pagkain. At para maiwasan na din namin kumain sa labas kasi sobrang mahal, sis. Natutuwa nga ako kasi saktong-sakto nga lang yung pinag-grocery namin sa 8 days na pagstay namin dito. So ito nga yung view dito sa itaas kapag gabi. Sobrang lapit lang talaga ng eroplano. Then pagka umaga nga, eh binigay na din sa amin yung resibo na binayaran namin dito sa condo na kinuha namin. Then November 15 na nga to, nire-retouch ni Vera yung entry niya. Tapos sabi ko, sino si Cleo? Eh dapat Shelo yun. At buti nga nakita ko. So yan, outfit check muna kasi alis nga kami dito. Pupunta kami sa SMX Convention kasi magpapasa nga kami ng entry. O paksan ka dyan. Hindi naman halatang rush yan. Maniniwala ba kayo na isang araw niya lang ginawa yan? O yeah, may paboobs pa nga dyan si Senyora. Anyways, gusto nga pala namin ulit magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta para manalo yung entry ni Vera sa People Choice Award. Thank you guys sa lahat ng mga nag-like and shares. At dito na nga kami sa SMX Convention. At pagdating nga namin doon, eh inasikaso naman kami. At dito nga una namin nakita si Sir Joben ng Kalahi Vlog. Sobrang nakakatuwa lang kasi at last na-meet na din namin siya in personal. At syempre nagpa-picture na din kami sa kanya dito. Kasama niya din nga pala si Sir Jenby. Then after nga nun, eh nagpa-register na si Vera at kinuha na din yung ID niya.
Kahit gabi na nga, eh medyo madami pa ding tao nung time na yun. Kasi ito na nga yung last day ng pasahan na entries. At dito nga may dalawang babaeng maganda na nagpa-picture sa amin ni Vera. At nagpasa nga din sila ng entry nila nung araw din na yun. Yung iba nga dito, tinatapos pa yung entry nila, nire-retouch. At dito nga nakita namin si Sir Brian, na kapwa Ilonggo din. Grabe nga yung entry niya, tignan nyo naman. At syempre, nagpa-picture na din kami kay Sir Mark Kevin. After nga namin dito magpasa ng entry, eh nag-dinner nga kami dito sa Popeyes. Curious na curious ako at gusto ko nga i-try yung spaghetti nila dito. Napanood ko kasi yung vlog ni Sir Marky Bap. Ni-rate niya kasi lahat ng mga spaghetti brand. At ito nga yung top 1 niya. So, tingnan natin kung papasa din ba sa amin. Wala kasi dito sa Iloilo. At since pasta lover kami, tignan natin kung top 1 nga ba talaga siya. So yun, para sa amin, wala pa din tatalo kay Jollibee, char. So yun, bago nga kami umuwi, eh naglakad-lakad nga muna kami dito at tumambay sa seaside. Then hanggang sa napagdesisyon na din namin na lakarin na lang pauwi. Sobrang late na nga ng pag-upload ko ng video na to, pero who cares? At least na-document ko yung experience namin dito. So yun lang guys, thank you for watching. Ingat po kayong lahat.